Pagpupulis.
Ngayon ilabas yung tapang nyo, lalo na yung mga CHR. Sa
Unang-una, magbibigay lang ako ng komento patungkol sa content na to at ipinaparating ko ang aking taos-pusong simpatiya, my deepest condolences to PO1, to the family of PO1 Mandapat. So, nais ko lang magbigay ng aking komento dito dahil ginagamit po ito ng mga DDS supporters to bash the CHR. So, nais ko lang sanang maintindihan din ng lahat. Oo, may karapatang pantao din ang pulis. Kung ang paglabag sa kanyang karapatang pantao ay wala siya during the time na nag-enforce siya ng ating batas. Unang-una, ang CHR ay tinitingnan yung mga tao, yung mga biktima na walang kakayahang ipagtanggol ang sarili or yung mga biktima na pinagkaitan ng hustisya, hindi dumaan sa due process. And that's the time, or sila ay brutal na kinitil ang buhay na walang kalaban-laban. Sa sistema ng pulis ay they are trained to overcome threat by using necessary force. So nasa kanila ang kakayahan paano supilin ang mga tinutugis nila by using necessary force. Binigyan sila ng kapasidad ng ating batas na i-overcome during the time na may sinusupil or may tinutugis sila, na kung ito'y magbigay ng threat sa kanilang sarili, sila po ay papanigan ng batas. Dahil may right din sila ng self-defense. However, ang self-defense ay magagamit mo lamang kung wala kang ginagawa, ikaw na pulis ay wala kang ginagawang provocation. Hindi mo in-intimidate or whatsoever, in-encourage yung tinutugis mo na labanan ka at ikaw ay natalo. So at ang pangalawa, ang mga pulis ay meron silang protocol or mandato how to enforce the law. Nandyan yan sa PNP Rules of Engagement na susundin nila sa bawat operasyon na ginagawa nila ng pagtugis ng isang salarin ng batas. So ako naiintindihan ko naman ang hinagpis ng mga pamilya nitong nawalan nga ni PO1 Mandapat. Hindi po natin sinisantabi ang inyong feelings. However, dapat ang aking pakiusap ay hindi ito gamitin ng mga DDS supporters na ipabalik si Digong, magparamdam ng ganito, ganyan, dahil meron po tayong sinusunod na sistema. Pagdating sa CHR, sila naman po ay wala namang pinipili. Kung talagang nilabag ang iyong pagkatao, nilabag ang iyong karapatan at hindi mo nakuha ang hustisya, nandyan ang CHR para sa inyo. Na kahit ikaw ay isang miyembro ng ahensya ng kapulisan at ikaw ay nilabagan not in line with your duty, maaari po kayong dumulog sa CHR. Ngunit, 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 iba po ang istorya kung ikaw ay sumakabilang buhay in line of your duty. Diba? Again, ang unang clue dyan, ang mga kapulisan natin ay tinitrain, dinadalubhasa to overcome threats to their lives. And they have this protocol how to enforce the law. So sana maintindihan nyo at hindi nyo magagamit ito na gawing issue sa pamamagitan ng pagbash ng CHR. Sana po sa pamilya ng nawalan, sa mga naiwan ni PO1 Mandapat, harinawa po ay magkaroon tayo ng sapat na lakas ng loob na labanan po ang pagkawala, labanan sa ating sarili yung pagkawala ng isang miyembro ng pamilya. Pero ako po, saludo po ako sa iyo, PO1 Mandapat. Salamat po sa serbisyong binigay nyo sa amin, sa mga tao. Again, ang pagiging pulis, alam naman din po natin, or kung sino man nasa Philippine Army or sino man ang miyembro ng Sandatahang Lakas, the time na tayo po ay sumali or inialay natin ang sarili sa bansa, talagang 50-50 kritiko ang ating buhay sa kada araw na tayo po ay papasok sa ating trabaho. Muli, sumasaludo po ako sa lahat ng mga men in uniform na taos-pusong nagbibigay serbisyo sa ating sambayanan. Again po, ang aking taos-pusong simpatiya sa mga pamilyang naiwan ni PO1 Mandapat. Pero sana ang pakiusap ko, hindi ito gagamitin ng mga supporters nung nakaraang administrasyon upang batikusin ang CHR. Maging pantay lang po tayo, maging patas at huwag maging bias. At lalong-lalo na, huwag magpapakalat ng fake news. Salamat po.